Magandang umaga rin po sa inyo at uh, sa ating mga tagapakinig. Nangyari po do sa regarding po dito sa update sa nangyari do sa Bonggo Island ay kasalukuyan ay okay naman po yung ano, humupa na rin po yung situation doon uh, sa nung Friday po eighteen, tama, ng umaga. So nag-umpisa po yun nung bandang alas sais po doon sa Barangay Tucamaror or doon sa Sitio Corsi dito sa mga ating sa Bonggo Island na uh, kasali po dito sa ating bayan ng Parang Maguindanao. Ng alas sais ay may nangyari po na firefight incident at umabot po sa aming uh, opisina yung sinasabi mo nating incident bandang alas siyete. Doon po ay pumunta po ang ating mga P N P personnel, mga, mga bandang seven, oh, ito po, seven fifteen ay pumunta po kami at uh, rumesponde doon sa nangyaring Uh, putukan po doon sa Bonggo. Ang problema po natin dito, hindi po agad-agad kami nakarating nga doon dahil nga po doon sa problema natin sa transportation, uh, papatawid doon sa isla ng Bonggo. Umpisa dito sa bayan po ng Parang. So pagdating po namin doon ay nung malaman po ng mga armado, lalong-lalo na po yung galing nga po sa ibang mga lugar, uh, ibang bayan na pumunta doon na tutulong sana doon sa uh, nangyaring bakbakan po, na tulungan na yung kasamahan nila. Nung malaman po nila na pumunta po doon yung ating mga Philippine Marines at saka ating mga P N P ay agad-agad po silang umalis na gagawa siya ng paraan na makalis po doon sa isla ng Bonggo. Yun nga ho, kaya nabalitaan natin na may nangyari pong encounter ang Philippine Marines at saka yung ating mga lawless elements uh, doon sa mismong dagat at uh, doon natin nabalitaan na may mga nasawi uh, na pito accordingly doon sa report po ng ating Philippine Marines doon sa nangyaring bakbakan po doon sa dagat. Kaso hanggang ngayon po ay nang nare-recover natin ng mga bangkay ay tatlo lang po. So until now ay hinahanap po natin yung mga iba pang mga labi kung ng mga nasawi. Matagal naman po itong rido na yan, alam po natin yon. Yung miyembro nga po nung pamilya Lumbos at saka nung kay Kasi po, kay Chairman Tamano. So matagal po yung kung mababalik, kung matatandaan po natin, ano, September four ay isa rin po yung kapatid ni Chairman uh, Tamano ang mga napaslang. Sa pagdating namin doon ay marami po kaming napansin na mga kabahayan na yun nga po, bakante, nagsilikas po yung ating mga kababayan dahil nga po doon sa Naipit po sila doon sa nangyaring putukan ng dalawang magkalaban na panig. So hopefully, eh, iniyaya po natin yung, yung mga lumikas ay makabalik na po dahil sa ngayon po ay okay naman po yung ating okay naman po ang situation doon. So ando naman po actually noon po may P N P naman po tayo doon at saka may Philippine Marines nga po. So dahil nga po sa limitado yung mga personnel na andon at saka hindi po talaga nila makaya dahil sa limited nga yung kanilang bilang ay hindi po talaga nila makayang uh, ipatrolya lahat-lahat. So alam po naman po natin na itong mga lawless groups na ito, eh, iwas naman sila pag may nakitang mga government forces. Actually, may pagkakilalan po. Unang-una po, yung apat po na yun ay identified na po, positively in-identified po ni National Guard Commander Ustaz Abubakar Makala na mga miyembro po ito ng mga one oh fifth Base Command, M I L F, sa pangunguna po ni Commander Paradise. So positively identified. At saka yung ano po, yung mga bangkay naman po na na-recover natin ay nakuha na po ng ating mga ng kanilang mga pamilya. Meron po yung doon po sa unang pinagputukan ay meron pong na-recover doon yung ating government forces na isang ay isang baret at saka doon naman po doon sa pinangyarihan ata doon sa may dagat naka-recover din po ang ating Philippine Marines na isang din pong homemade na baret ata at saka isang uh, shotgun. So all in all po is nasa tatlo. So nasa yung dalawa pong nasabi ko na lately na na-recover po natin Philippine Marines ay nasa kanila pong mga ano yun. Dalawang panig lang to. Ang problema is maraming nag-ano nga, nai-involve na dito. Katulad nito, yung ibang mga ano dyan is dahil tao nga po ito ng isang commander, eh sinusuportahan niya yung mga tao niya. Kaya yun po, lumalaki ng lumalaki yung na-involve dito ng mga tao. Kaya kung matatandaan po natin na yung mga namatay po, hindi po taga-Bonggo. Halos galing po sa ibang mga lugar lahat yun. So doon po natin makita na yung mga rumesponde doon eh, at saka mga pumunta doon eh, para lang po uh, tutulungan or magdagdag po doon sa pwersa ng sa grupo ni Commander Paradise. Kasi yung mga tao niya, yung mga ibang mga involved dyan eh. Ang sa akin lang sana, ang kon ko dyan ay lahat ng mga ano dyan ay sana maayos tong gulo na ito. Ang problema kasi, although pinipilit nga po natin na maayos, lahat po ng mga Local leaders din natin at saka mga ibang mga stakeholders ay ginagawa ang kanilang makakaya para pag-ayusin ito. At hindi pa lalong ano nga, lumala at saka makakitil pa ng buhay. Ang problema, eh, meron talagang ano eh, may mga tao na ayaw nga na maayos itong gusot na ito. Dahil nga, ang gusto nila ay ma-resolve ito sa pamamagitan ng buhay ng kanilang mga kalaban. Ang una noon, ang nireport, ang nung umaga, according kay doon kay chairman, is may tat-, apat actually. Apat daw na casualty. Pero isa nga lang po ang na-recover namin na bangkay doon sa unang encounter po ng umaga ng dalawang magkarido. So, nung naano na sila, naawat na, ay siyempre nagsitakas nga po yung kabilang grupo, lalong-lalo na yung mga rumosponde na galing po sa ibang bayan. So, napapatakas sila, eh, nagkaroon po ulit ng encounter doon sa dagat. In bet-, between doon sa mga lawless elements at saka nung mga Philippine Marines po natin. At saka accordingly sa ating mga Philippine Marines ay pito ang casualty nga nung hapon na yon. Pero hanggang ngayon ay tatlo pa nga ang na-recover pang bangkay. So lahat ng ibang bangkay, ang sabi lang naman kasi is hanggat wala pong ano, uh, physical bodies na nakikita ay hindi po namin kinakount yon. So until now, apat pa lang po ang counted na mga physically na recovered talaga ng mga bangkay. So, yung iba, hindi po na namin namin yun. Kung sakali is until now naman is inaano namin, hinanap pa namin kung meron talagang mga ibang mga cadavers pa po na palutang-lutang dyan sa dagat. So until now, wala pang reported. Actually, meron, may mga ano, dito sa ating kwan po, sa uh, part po ng mga government forces is meron po tayong isa na natamaan po uh, na miyembro po ng Philippine Marines. So, doon po natin makita na talagang nalaban po itong mga tao na ito. Kasi nung una, hinaharang nga po para interdict yung mga tao na yon. Ang problema, habang papalapit ang ating mga tropa ay binaril po ng mga lawless elements na ito. Kaya doon po nagkaroon ng engkwentro na pilitan na magpaputok din itong ating mga pwersa ng Philippine Marines. Unang-una po, tulungan po natin ang ating local government na panatilihin po ang kapayapaan dito sa ating bayan at saka tulungan po din po natin ang ating mga kapulisan na bigyan po ng magbigay ng mga impormasyon para po mahuli po natin itong mga tinatawag natin na mga Wanted na ito. Actually, itong mga lawless elements na ito, madalas dyan is uh, may mga warrant of arrest to eh. Isang grupo kasi ito ng mga uh, halos lahat sila may mga warrant of arrest na po yon. So sana sa ating mga kababayan ay huwag po natin silang kanlungin. Dahil alam po natin na yung mga tao na yan ay meron pong, ay, ang mga tao na yan ay hinahanap po at saka may kasalanan po sa ating batas. At kailangan po nilang managot sa kanilang nagawa na pagkakasala. Uh, maraming salamat po po sa Maraming salamat sa